Aba. Ah. Sama ka ba sa birthday? Apo. Ano yung suit mo? Oh, uh, haba yung balibas. Ano yan? Kala ko mo sa my <laughs> birthday. Birthday, hindi Halloween. <laughs> Ay, naku itong anak kong ito. Diyos ko. <laughs> yung ano lang, bebe. Yung ko. Tata, pwede pa kapit nga dito yung costume ko. Yes, what mo to? Uniform. <laughs> <laughs> Ay, naku. Yung ano na lang, damit lang, baby. Damit lang. Damit lang. Hindi yan. 'yung ano. <laughs> Ay, pare, naka-Hallelujah. Pang Halloween 'yan. Ah, pang Halloween Yung pang-birthday lang, 'yung ano lang, simple lang. Simple. Damit ko na lang kasi okay na 'yung short mo, ayan, okay na 'yun. 'Yung ano na lang, 'yung 'ko na lang, damit na lang, damit. Ah, ito 'ng color. Ala 'to eh. Di? <laughs> Okay, sige, sige. Sige. Ba, ready ka na ba? Tara na. Tara na. Uy, uy. Uy. Out pichek. Model, uy. Model yan, oh. Uy, uy. Uy, naku Chicago. Old Navy Dom ni, eh. ito po. Ang short mo yan. Ano oh. yan? Naka na, Nike? Naka Nike? Let's <laughs> <Next> G! Let's <laughs> <Next> G! Let's <laughs> G! let's <laughs> <Uy, tulang. laughs> so.

Let's go. Get... Bayan ang taas. Let's go. Get... Taas. Eh. Uy, birthday yan. Let's go. Get... Uy, kami palang dalawa. Nakarate. <laughs> Nag-ayos pa. Pag-ayos <laughs> pa. Pag-ayos pa.

Happy birthday! <laughs> At syempre, may Sharon ang ginakiss mo. Ano yan? Ano yan? Ano yung payso? Naka-Sharon oh. Eh. <laughs> ka na. babay? na. Bye bye. At naka-Sharon mga kami. Eh. Ito yung Sharon mo. <laughs>